Kahapon lamang po, binuksan natin kasama ng buong Simbahang Katolika ang isang buong taong hubileyo ng pag-asa. Ang hiling sa atin ng simbahan sa pangunguna ng ating mahal na Santo Papa, ang bawat isang mananampalataya sa kanya dapat ay buhay ang pag-asa. Pag-asa na matatagpuan saan? Sa ating Panginoong Hesus. Ang siyang bukal ng lahat ng pag-asa. At di lamang yon, kundi ang paanyaya ng simbahan, tayo rin ay maging sisidlan ng pag-asa na maibabahagi sa iba. Ang ating pong dambanang ito, tatandaan natin, ay kasama sa twenty pilgrim churches ng ating diocese. Simbahan na kung saan ang lahat na naglalakbay o manlalakbay patungo sa pag-asa ay dapat makarating at makatagpo dito sa dambana natin ng pag-asa. Kahapon, ang paanyaya ko, una ay ito'y maging lugar ng pagbabalik loob sa Diyos. Ang daming pagkakataong nawawala ng pag-asa ang tao dahil napapalayo sa Diyos. Hindi natin para husgahan ang kapwa natin, pero minsan ito nangyayari. Kaya nga ang alok ng bawat pilgrim church, it is a place of reconciliation with God. Ang ikalwa, sabi ko, ito'y dapat maging lugar ng panalangin. Kaya kanina, pagdating ko, nakita ko ang exposition ng Banal na Sakramento, ang sentro ng buhay Kristiyano, Banal na Eukaristiya. Because there is so much to be prayed for so that people may find their faith, so that they will always see with hope. Ang ikatlong sinamo ko sa mga simbahan ito ay ang katotohanan na ito'y maging sisidlan ng pag-asa, lalo't higit para sa mga nangangailangan. Maraming tao nawawalan ng pag-asa dahil sa mga iba't ibang karanasan, kakulangan, pagkawala ng mga kinakailangan, kabutuhan. So dapat maging tugon ng isang pilgrim church is to respond to their needs by becoming centers of charity. Kasi ang hope comes from charity also.
Ang maramdaman ng mga kapwa natin, lalo ang mga higit na nangangailangan, na mayroong karamay. Dahil tayo ay isang sambayanan ni Kristo. Ay tanda-tanda ko, si San Antonio ay figura ng pag-asa. Bakit? Bakit? Ang tanong ko sa inyo, kayo deboto ni San Antonio? Iba't iba ang dahilan natin, ano? Iba't iba ay pinamimintuho natin. Iba't iba ang kahilingan natin sa Kanya. At siguro marami sa inyo ang sa gitna ng kahilingay nakaranas ng katugunan sa tulong ni San Antonio. Hindi ba si San Antonio ang figura ng lost things? Na pag may nawawala, sasabihin natin agad, San Antonio, tulungan mo naman akong makita ito. But remember, iba pa ang hope based hindi lang sa bagay na nawawala, kundi sa mga taong nawawala. Lost in every sense of the word. Naliligaw ng landas sa buhay na ito. Napapalayo nga. Halimbawa sa pamilya ninyo, kung ito man ay iba't iba ang dahilan, gusto nyo makabalik, ipanalangin nyo sa Diyos sa tulong ni San Antonio. There is always hope because there is always God. Nariyan din, kanina nagpa-picture sa akin ng mga panadera ng pila. Sabihin ko yung mga namimigay daw ng pandesal ni San Antonio, the bread of Saint Anthony. Alam din naman natin ang kwento niya. Bakit napakabit kay San Antonio ang tinapay? Hindi naman panadero si San Antonio. Ang kwento niyan ay merong isang ina na nalunod ang anak. At nang malunod ang anak, ang sabi niya kay San Antonio, tulungan mo kami na maibalik ang anak ko. At kapag ang anak ko'y nabuhay, ako'y mag-aalay ng bigat, the same weight of my child, ng mga trigo na panggawa ng tinapay. At nung mabuhay ang anak, mula noon, araw-araw nagdadala yung babaeng ito at siyang pinagsimulan. At di lang yon, napakaraming kwento na may magdadala ng mga ilang uh, basket ng tinapay, pero dagsa ang tao. So lagi ang tanong, saan tayo kukuha ng higit pang tinapay? Pero sa karanasan, hindi nauubos ang tinapay. Tingnan ninyo yung binasang Ebanghelyo. Hindi nga ba't iyon din ang kwento Na sinimulan ng Panginoong Jesus, sa sobrang dami ng tao, saan daw kukunin ang ipapakain? Pero doon natin nakikita ang kahalagahan ng nananampalataya sa Diyos. Sapagkat ang bilang sa pananampalataya ay iba sa bilang na kasanayan ng tao. Ang sabi, limang tinapay. Ang pinakain, limang libo. Kayo tatanungin ko, paano nyo gagawin yun? Inyo? So minsan kasi ang karanasan ng tao ay nawawala ng pag-asa dahil akala natin hanggang dito lang. Wala, hindi na ako makakabayad sa utang. Wala, hindi na ako gagaling sa aking sakit. Wala, hindi na siya babalik sa atin. Wala na. Yan ang salita kapag walang pag-asa. Pero ang pananampalataya sa Diyos ay laging nagtuturo sa atin na laging mayroong pag-asa sa biyaya ng Diyos. Ibig sabihin ko din yung mga kapatid kung anong ibig sabihin ng kabutihan, ng pananampalataya, at ng biyaya. Pagsama-samahin niyo yung tatlo. Hindi nga ba magbubunga, hindi ng himala ha, kundi lagi ng pag-asa. Hindi po ba? At hindi po ba yan ang isa sa mga pangunahing ipinakita sa atin ni San Antonio? Sikat siya sa preaching. Pero tandaan niyo ito, higit na sikat siya sa kabanalan. Na ang kanyang sinasabi, buhay sa buhay niya. Kaya alam niyo mga kapatid, hamon to sa atin eh. Ako, dapat deboto niya. Kayo ho, deboto ba kayo niya? Kung ito'y totoo, ano ang hamon sa inyo ngayon? Ang maging isa sa mga daan ng pag-asa sa kapwa. Sapagkat kayo dapat, sa pagkilala sa kanyang kabanalan, ay nananampalatayang mas malalim sa isang Diyos na pinagmumulan ng lahat ng biyaya at ng lahat ng pag-asa. Kaya mga kapatid, hamon ko talaga sa lugar na ito, sa simbahan at dambanang ito, lalo't higit sa inyong mga deboto, maging daan ng pag-asa. Ipadama sa iba na may Diyos. At dahil may Diyos, laging may pag-asa. Kapatid, sa tulong, panalangin, San Antonio, higit pang biyaya ang tatanggapin natin sa ating hinihiling. Sa tulong lalo, higit ng mahal na Ina Birheng Maria. Siyang sisidlan ng pag-asa dahil siya ang unang sisidlan ni Jesus.
Higit pang biyaya din ang tatanggapin ninyo at ng mga mahal niyo sa buhay. Manalangin tayo, mabuhay tayo, at umasa tayo sa biyaya ng Diyos. Pagpalain nawa kayong lahat ng Poong Maykapal, ngayon at magpasawalang hanggan.